Ayan. So okay naman yung push start mga Lodi, gumagana naman. Yung driving light niya, okay. Ayan. High and low. Busina, gumagana. So ang nangyari dito mga paps, yung kanyang headlight nawala. So ang gumagana lang pag sinagad mo, park light ng tie switch, pero yung headlight wala. Okay, ayan mga Lodi, wala. Ayan, so check na lang natin mga paps kung anong naging problema na ito. Check natin yung wiring dito sa kaliwang side ng tie switch. Okay, so sana sana hindi napundi yung kanyang headlight. Pag napundi mga paps, gagawa natin ng paraan yan. Medyo mahirap nga lang. Okay? So, check. Ayun mga Lodi, confirm nga na busted yung headlight ito mga paps kasi may indicator naman sa high beam. May supply yung white na may lining na green na wire galing E C U. May supply mga paps. So good yung wiring dito. Ah, uh, ang gagawin natin dito mga paps, ito, itong headlight na to mga Lodi. Babaklasin natin yung lens kasi papalitan natin ng L E D. So yan lang yung chip niya, wala nang iba. Yan, so madali sa i-wiring mga Lodi. So mamaya mga paps, ipapakita ko sa inyo kung, kung saan yung high beam jump tsaka low beam. Okay, ayan. So tatanggalin muna natin itong mga Lodi. Yan, tinabas. Ito yung siya mga paps eh. Ayan. Ito yung forma niya. So tinanggal ko muna dito, tsaka yung ditong gilid. Yan. So dito, aalisin muna natin ito mga Lodi, yung chip na to. Okay.
Five minutes later. A few moments later.
Tatanggalan natin. So ito yung ilalagay natin sa board ng Honda Click. Ayan. Okay, so ayaw na mag-focus mga Lodi. Ayan. So ito yung magiging silbing low beam natin. Ayan. So ito yung ididikit natin dun sa board. Okay, so may hihinangin lang tayo dito.
Many months later.
Three days later.
Gayahin natin si Aerox yung low beam niya nasa gitna. Okay. Ayan. So ito yung magiging low beam niya. Okay, so ang gagawin natin dito mga Lodi. Ayan. So explain ko, explain ko sa inyo mga Lodi yung wiring connection nito.
A little longer than a few minutes later.
Itong may diode at itong transistor sa kabila, ayan, yung may transistor mga paps, pagsamahin niyo yan sa isang wire. Ayan. Dapat magkadugtong yan mga Lodi. Okay yan, magkarugtong yan sila.
Yung diode at transistor na pinagsama natin sa tag-iisang wire, i-connect mo yan mga paps sa light green ng tie switch. Papunta po yan ng low beam.
Tapos, itong may transistor na nakabukod sa tatlong paa na nakahinang, ito, at yung isang paang paa na ito mga Lodi, yung kabila, ito, yan. Pagsamahan niyo yan. Ikat,
Pagsamahan nyo sila mga Lodi, dapat tag-iisang wire at mahaba para naman sa loob ng headlight ng Honda Click, hindi siya kakapusin mga Lodi. At yan yung magiging silbing negative ng ating headlight na ginawa. Dito mga Lodi sa tatlong pin, may isa kayong hindi gagamitin dito. Itong tinuturo ko mga paps, putulin nyo lang yan, huwag nyo nang isama sa pag-wiring.
yung may isa, isang walang yung nakabakanting paa, okay? So putulin nyo lang yung mga paps, hindi na kailangan yan. Okay?
So yan mga Lodi, tapos na tayo para sa ating low beam. At para naman sa high beam, same process lang mga Lodi, walang pinagkaiba. At kung natapos nyo na ang para sa high beam, yung positive side mga Lodi, itap nyo sa kulay dilaw na wire ng tie switch para po yan sa high beam.
E. Paps, sa L E D, dito sa dalawang D.
Take note mga Lodi, dahil hindi na stock itong headlight ng Honda Click, yung trigger ng switch natin sa tie switch ay positive na. Hindi na po negative. Binago na natin mga paps ha. Take note po yan bago nyo to gawin. At hindi ko na rin pinakailaman mga Lodi ang original socket ng headlight ng Honda Click. Baka balang araw makabili si sir ng stock na headlight, pwede niyang isalpak na lang ulit. Ang brand na headlight na ginamit ko dito mga Lodi ay M B M. Tulad yan.
Dito yan sa M B M na headlight, okay? So depende yan kung ano yung gagamitin nyo na headlight pang convert sa Honda Click, okay? Alright mga Lodi Paps, so this is Light Modifier, the wiring motovlogger mga Paps. Alright. So ang issue ng Click dati dito, walang headlight mga Paps kasi kinabitan to ng tie switch, okay?
Pero nung bago siya kinabitan ng tie switch, okay naman headlight working. So nung nakabit, busted. So ang ginawa natin mga Lodi, nilagyan, ta-, nil-, nilagyan natin ng L E D sa loob. Uh, high, apat, low beam, apat, right side, apat din, right side na high beam, apat. So total ng headlight ay L E D headlight, sixteen. So ito na siya mga Lodi, nagawa natin ng paraan. Right, pang, pa-testing nga ako pang. Ng, ayan, low beam yung mga Lodi ng click. Yan. So yan yung low beam niya. Walong L E D na yung mga paps. Pa high beam mga pang. Ayan. So high beam niya mga Lodi. So medyo mahina lang magkarga yung battery niya mga Lodi, kaya nakagawa ng ganyan. Kaya kumukurap-kurap. Pero naka power appliance na yan. So yung mini driving light na pang pasama. Pa-on ang mini driving light. So kanya mini driving light mga paps. Ayan. Okay. High beam. Papasing ako ng headlight pang. Papasing. Okay. Ayan o. Tingnan mga Lodi. Alright. So yan mga Lodi, ginawa natin ng paraan yan kasi nagkaroon nga ng busted yung headlight. Murang-mura na yan sa seven thousand five hundred mga paps. Ginawa natin ng paraan. Okay. So yun lang mga paps. So this is Light Modifier. Ayun, gabi-gabi na tayo. So this is Light Modifier mga paps, uh, Wiring Moto Vlogger. So kung sakali nagustuhan mo yung ating tutorial, huwag niyo, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe, pindutin ang notification bell para sa tuwing upload ko ng itong mga videos, tutorial, ay updated ka. Alright, so, pang, thank you ha.